Asa mang room ni Jumamil diri uy? Ganina ra man ko gatuyok-tuyok diri ah. Yung second floor daw niya. First floor ganina ra man jud, asa man jud ni dapita uy? Hi, ganina ra ko gatuyok-tuyok diri nga room. Di, number two daw to. Ay, naraw number two. Hindi man i-open ay. Uy! Unsa naman eh? Hala, ang damang na ana diri niya sila asan? Uy, pangmata mo oy, nabuang naman mo dira. Hello, nara ko dire. Uy! Jumamil, ganina ko nangita nimo. Ang damang ayay kay damang.
Hmm.
Unsa naman ni?
Ngaman.
Ha?
Ngaman.
Ama ta mga tulo ni diya naman nimo gipangdasok na sila oh. Akong damang bagid giapil-apil ninyong higda dira na unsa day mo di ay.
Lisod sad palangga ba na mo ng damang kaysa mo kaugalingon.
Hilom. Hoy, pangmata mo be, pangmata mo. Di ni mayo yung gibuhat.
Unsa na oras bay?
Pangmata mo, di ni mayo.
Ato na tayo matalang ta.
Di pangmata na mo kay mo biyahe na ta.
Uy, unsa na oras? Di naman siguro. Ligo sa ulahin na ta.
Di na ta maligo.
Tara, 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 tara.
Dalon ta ni.
Ano, pangaligo naman, yung baho pa kay ninyo.
Oh, og katong mahilig sa online sabong diha, pare nila ani, aglabaw na to. P M lang kang Ma'am Ina, legit account ni. Og ang link nasa comment section below. Daghang salamat.